Minsan daw, mayroon isang batang gamo-gamo na naakit sa liwanag ng apoy. Maski anong paalala ng kanyang ina na huwag siyang lalapit sa apoy, ay lapit pa rin siya ng lapit.
Wala kang ang inisip kundi ang sarili mo. Dapat ka nga mamatay.
Marami ako natutunan sa kanyang mga unibersidad. Lalo na dito sa mga unibersidad sa Pilipinas na pinatatakbo ng kanyang mga praile. Natutunan kong hindi lahat ng tao ay pantay-pantay.
Ay pinagkasundo ako ng aking ina sa isang Ingles. Bagamat hindi ko siya gusto ay nagsumamo ang nanang na tanggapin ko siya.
Grabe ang baho. Bakit di ko na matagal ng amoy? Bakit kasi ilang araw pala pinapahukay na eh?
Inutusan tayo ni Padre Damaso upang ilipat ito sa ibang libingan.
Hindi ka Kastila, Tabiel. Pareho lang tayo.
Maaari po bang makausap si Gobernador Polavieja? Hihingi lang ako ng tulong para sa anak kong si Jose Rizal.
Walang panahon ng gobernador!
Maawa na po kayo.
Aparten pues de su vista imágenes de compañeros queridos muertos.
Dinamita.
Higit pa sa nitroglycerina. Ito'y mga luhang naipon. Mga damdaming tinimpi at inapi. Ito na ang oras ng paghihiganti, Basilio.